Sige Nay, ano yung batas niyo ngayon doon sa tindahan kahit asawa,
Lahat ng kukunin babayaran.
anak, apo, lahat ng
Lahat ng kukunin babayaran.
Kanya-kanya ho kami lista.
oh, kanya-kanya
<laughs>
O pag wala ka kayong pera ngayon, may
na.
Pag walang pagbayad, dito.
listahan dito. Sabi ko nga sa kanila, hindi ko naman kayo nakikita eh.
Nakabukod yung utang.
Mm.
Kung ako lulukuhin nyo, pananagutan nyo sa Diyos yan. Kasi alam nyong binigay lang sa atin ng mabuting tao yan.
<laughs>
Kapag yan eh naubos ng walang katuturan, pananagutan nyo kako sa Diyos yan.
Ah.
Oh.
Grabe pala, parang nakakatakot kumuha pagka ano eh, no?
<laughs>
<laughs>
May basbas po eh.
Oo. Okay, makikihalo muna tayo. Halo-halo. Sa tindahan ni nanay. Okay, let's go. Kamustahin na natin kaTechRam itong ating kabuhayan na pinagkaloob sa magkakapatid. Pabili pong halo-halo. <laughs> Kumusta po kayo? Kumusta po?
Ay,
Nay, magandang hapon.
Katas ng katas.
Ay, magandang tanghali po pala.
tuloy po kayo.
Bibili lang po kaming halo-halo.
Eh, wala na po eh.
Ay, bakit? Bakit, Nay? Nawala yung halo-halo?
Eh, paano? Gusto po nila, mura lang eh.
Eh di, binabaan nyo sana.
Eh, mahal po ang ano. Wala pong kikitain pag sa presyong gusto nila. Gusto nila 20 lang.
Ay, pinagbigyan nyo na sana sila para tuloy-tuloy. Okay lang, Nay, lagay ko lang.
Opo.
Para tuloy-tuloy yung hanap buhay natin.
<laughs> Ang buto.
Nasaan po si Kuya Emil?
Ay, nasan ba si Emil? Tingnan, tawagin mo nga si Emil.
Ay, magandang tanghali. Kumusta? Mangangamusta lang po kami.
Pasok po kayo. Tuloy po kayo.
Sige, ayun.
Nakahubad pa.
Magandang tanghali, sir.
Tuloy po kayo.
Dito na lang, Nay. Ano po eh, para presko.
Teka lang, teka lang.
Eh, order sana kami ng halo-halo nyo eh.
Akong bra.
Si tatay, oh. Ang sipag ni tatay, oh.
Mga katasirin ko, nalawas trade yung kwan.
Tay, papa-vulcanize ko rin ho yun sa aming ano, gulong.
<laughs> Hindi ko kaya.
At tricycle lang.
Ah, parang tricycle lang. Magandang, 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 magandang tanghali.
Kararating lang din muna eh, pumasok.
Kamusta yung tindahan niyo, kuya?
Okey naman po.
Hmm.
May bumibili naman po.
Kumusta yung ano, kumusta yung kita?
Manager.
<laughs> Sino ba nagbabantay?
Si nanay po.
Ah, si nanay. Sabagay nag-aaral ka na. Si Kuya Emil naman merong trabaho. O, kumusta yung ano, school?
Okey naman po, mm.
Gaano ka okay?
Super po.
Okay.
Top 1 daw po, sabi sa akin ng
Wow!
Top 1 yan sa klase.
Tapon.
Good job, good job, good job, good job. Congratulations. Congratulations po sa inyo. Ilang ano na, may isang buwan na ba nung buhat ng bumili tayong paninda niyo?
Meron na po siguro.
May isang buwan na?
mahigit na yun.
Mga ilang buwan na, Nay?
Malapit na siguro magdalawang buwan yun.
Mga 2 buwan na po. Magandang tanghali. Bibili sana kami ng halo-halo eh. Eh, anong nangyari?
Ito na po.
Pinahinto mo daw.
Hindi po. <chuckles> Wala po kasing, hindi po kasi mabili po dito yung ano.
Konti lang kasi tao dito.
Bote na po kasi tao dito, hindi po.
Tsaka namamahalan daw. Kumusta po yung hanap buhay niyo, Nay?
Eh, okay naman po. Marami din naman tindahan dito. Eh, pero kahit papaano, kunwari, kita ka ng 150, 200. De, pagka nagluto ako ng ulam, may binabayaran din namin yun.
Hindi na po masama.
Oo.
Kumusta, Kuya Emil, yung ano mo, trabaho mo?
Okay naman po. Eh, nakabakante lang po kami ngayon kasi po wala pa pong dating ng balat eh. Pero po kahapon gumawa po kami.
Okay. Hindi ka naman puyat.
Hmm.
Ganyan lang talaga mata mo.
Opo. Hindi, dati po kasi talaga yun na nagpo-point po ako dati, eh, hindi na po mawala, mahirap po matanggal eh. Kahit bag.
Pero may konting ano din po yan sa mata talaga. No, yung maliit yan, akala ko may problema sa mata, pinaano pa namin. Pero sabi ng doktor, eh, natural lang daw nga kasi kulang sa siya sa buwan.
May pagbabago ba, Kuya Emil, nung lumabas yung kwento ng buhay niyo?
Marami pong nakakilala.
Ah.
<laughs> Marami pong nagko-congratulate sa amin. Kahit saan po ako pumunta, kahit sa patay, mga handaan.
Ah, nakakapanood daw sila ng ano, channel po, ano.
Oh, nag-ano daw sila. Sabi, buti na lang na ano kayo. Sabi ko, yung pinagpapanata ko ako, tinanalangin ako, sabi ko, sana gumamit po kayo ng tao na tutulong sa amin. Nadinig ako ng Diyos yung panalangin ko. Kaya kahit mahirap ang buhay, tuloy lang. Sabi nga nung iba, lakas-lakas daw ng loob ko magpaaral ng ministro, wala lang kaming pera.
Oo.
Sabi ko, eh, Diyos nang magbibigay niyan. Pero to talaga, talagang wala. Walang ano, pero may mga dumadating na biyaya eh.
Minsan darating na lang po, ano.
Katulad po yung kahit yung sa mga Sa mga magsasaka bigla nila, "Uy, meron kang ano, may ibibigay daw sa'yo sa magsasaka, 5,000."
Hmm.
'Di malaking tulong po sa amin yun. Ta's nung itong week na 'to siya naman yun ang mga asawa ko ang napadala.
Yeah.
Galing daw po yung kay Marcos.
Magkano nga sinasahod mo kay kuya, kay bossing?
Ano, minsan po 400, minsan po 500. Depende po sa ano po, sa dami po ng ano.
Kung gaano karami.
Sa isang buwan magkano yung nasasahod mo kay bossing?
Hindi naman din po kasi araw-araw, minsan po tatlong beses lang sa isang linggo, eh.
Pero kumikita ka ng 10,000 a month?
Ay, hindi po. Kasi po ano lang po, minsan po tatlong araw lang gano'n.
Ah. Hmm.
Isang linggo po 'yun.
Ay gano'n, 3 days a week lang.
Hindi po kasi araw-araw.
Kung minsan dalawa lang.
Mga gano'n lang po. Kaya po minsan pagka po may tumatawag po sa'kin nagpapadamo, minsan po construction, tas po malapit na po ulit magbukid, magbubukid po ulit ako.
Nagdadamo ka. Hmm. Natutulungan mo si papa mo?
Sa
Naupahan po siya dun. Dun sa mismo nagsasag.
Ay yung bukid nangingiupahan ka din?
Opo, opo. Nag-aano lang po, yung naghahakot po ng mga binhi, yung mga sako po, bubuhatin niyo po, sasabog.
Ah. Magkano yung bayad ngayon sa gano'n?
Depende lang din po, ano araw lang din po yun, gano'n po mga 400 gano'n, isang araw na po yun.
Hmm. Okey.
Mahirap, mahirap sa bukid, malakas makatanda.
Gano'n ho talaga tayong mga pinanganak na ano, kailangan mo talagang ano, lumaban.
Eh, sila nga
Hmm.
Amen.
masarap pa nga yung buhay nila na 'yan. Eh, kami maliit pa, hindi pa kami nag-aaral, nagbubukid na kami.
Hmm. Hmm.
Saka hindi ko natikman yung may nasayang na oras, na araw.
Hmm. Ano lang, tuloy-tuloy lang tayo Nay ano?
Madaling araw 'pag sanay kami sa gano'n, na 4:00 ng madaling araw gigisingin kami, lulusong kami sa bukid kasi mag-aaral pa kami.
Hmm.
Hmm.
O pagka oras na ng pasok, aahon kami, tutuloy kami sa bukid.
Hmm.
Gano'n. Tapos nung ako nga hindi ako nakapag-high school, eh, kasi mahirap lang talaga yung buhay.
Hmm.
Lahat ng panahon ko, itinulong ko sa magulang ko yun hanggang ako'y wala akong kinuhang kahit anong pasarili ko.
Yeah, maganda ho kasi yung ano, eh,
Mm.
lumalaban tayong kumbaga hindi tayo nakadepende sa ating mga magulang, mas maganda yun.
Mm.
Mm.
Karamihan kasi ngayon, nakapag-asawa na't lahat-lahat,
Hmm.
Mm.
pati yung apo, yung anak iaano sa ulo po.
Magulang ho, hmm.
Hmm.
Pero kami po, tinuro sa'min ng magulang namin nung kaya noon kapagka bago kami kunwari bago kami manalangin, kung birthday nila, kung may okasyon sa'min, ang lagi niyang sinasabi nagpapasalamat siya sa Diyos.
Hmm.
Kasi kahit hindi niya napag-aral yung mga anak niya, walang nagbigay ng sakit ng ulo, lahat kayang tumayo sa sariling paa.
Hmm.
Marunong kaming mamuhay.
Oo. Nakakapag-drive ka ng four wheels?
Hindi pa po.
Hmm.
Hindi ko pa nata-try pang ano.
Motor na pag-ano ka?
Opo, motor po, opo.
Pero willing kang matuto ng four wheels?
Opo,
Hmm, okey.
Si James po marunong yan.
Sa four wheels po?
Four wheels.
Hmm. Kasi naano ko lang, kung may kukuha sa'yo mag-drive, gusto mo ba mag-drive ng sasakyan?
Nagda-drive po ako kung meron pong ano, opo.
Kung may kukuha sa'yo, okey sa'yo?
Opo, opo.
Kahit ano, magkano.
Paano pala yung ano, yung pag-aaral? Yung gusto ko lang din i-ano yun.
Ano, eh.
Ano ka ba, interesado ka ba talaga dun sa pag-aaral mo?
Opo, siyempre para po, mahirap po kasi yung buhay ngayon, mahirap po maghanap ng trabaho, eh. 'Pag po talaga 'di tapos, eh.
Hmm.
Dati nga ako mapagtisoy yan eh.
Sunog na ng sunog sa kabibilad ng palay. Ay ng ano,
Mm, bagsak.
tulog.
Lasing.
Hmm.
Lasing.
Ganyan. Pero natutuwa po ako kahit ano, ganyan. Ibig sabihin nare-relax po yung isip niyo.
Oo.
Malaking ano talaga.
Sige Nay, ano yung batas niyo ngayon dun sa tindahan kahit asawa,
Lahat ng kukunin babayaran.
anak, apo, lahat ng
Lahat ng kukunin babayaran.
Kanya-kanya ho kami lista.
Oh, kanya-kanya na.
O pag wala ka kayong pera ngayon, may listahan dito.
Pag walang pagbayad, dito, nakabukod yung utang.
Sabi ko nga sa kanila, hindi ko naman kayo nakikita eh.
Mm.
Kung ako lulukuhin nyo, pananagutan nyo sa Diyos yan. Kasi
<laughs>
Ano.
alam nyong binigay lang sa atin ng mabuting tao yan. Kapag yan eh naubos ng walang katuturan, pananagutan nyo kako sa Diyos yan.
Oo.
Oh.
Grabe pala, parang nakakatakot kumuha pagka ano, eh, 'no?
<laughs> Is may basbas po, eh.
Oo.
Ba, magagalit ang Diyos sa kanila eh.
Oo, hindi masama ho talagang ano, yung pangunguha ng hindi mo sinasabi.
Pagka, Parang pag nanakaw na yun eh.
Pagnanakaw na po yun, pagnanakaw na.
Kahit na nga sabihin pang dito.
Oo. Oh, Nay, hindi pa ba Nay, paano nga muna, pautang muna nga ng ano, ng candy diyan, yung gano'n, eh, 'no?
Eh sa,
Oo.
ako nga pag magluluto ako sa umaga, kunwari 4 na itlog, sa hotdog, lilista ko yun.
Hmm.
Kung magkano kinuha ko. Tapos, tutuwidin ko yung kinita ko. Pagka kulang, babayaran ko yung kulang. Pag sakto na yung tinubo, de bayad na ako, nalibre ulam namin.
Hmm.
Ganun.
Oo.
Ganun ka ako ang ano. Ganun ang negosyo. Hindi pwede yung kuha lang kayo ng kuha. Diyan na, pagka nagtinda na rin niya ako ng ano, ng gasolina.
Ay, yung opo, diesel.
O bawal, bibilangin ko yan kung sino kumuha. Kung sino umalis at nabawasan, sigurado siya kumuha.
Mm. Oo.
Babayaran niyo kako yun. Eh, nagbo-vulcanize naman si miss ko yung nag-aaral na yun. O mag-vulcanize ka dyan, yung utang mo, babayaran mo yun.
Hmm. Malaking ano din ngayon Kuya Emil yung pagda-drive.
Pagka may knowledge ka sa pagdadrive.
Pag demand po ano.
Oo.
Kahit po sa ibang bansa po, sabi po sa amin, kailangan daw po pag naibang bansa ka, marunong ka talaga mag-drive ng four wheels.
Mm. Hindi ko alam kung 1 month or ilang buwan yung ano. Isang buwan lang yata matututo ka na.
Madali naman sa.
Yan po ang sinasabi ko sa kanila, yung kasi yung tinuro ng magulang namin, kahit ano gagawin mo, dapat gawin mo ng buong kayod lahat ng the best. Hindi pwede yung pwede na yan.
Mm. Mm.
Mag-aalaga ka rin lang, pagbutihan mo na. Kung may gagawin ka, pagbutihan mo na. Hindi pwede ika yung ano, pwede na yan.
Mm.
Okay na yan. Ayaw na no ng tatay ko ng gano'n.
Yeah.
Kahit sa pagsasaka.
Mm.
Kaya yung mga kapatid kong lalaki, magaling sa pagsasaka, hindi pwede yung, pwede na yan.
Mm.
Kailangan pulido.
Okey. Ano lang, sinilip ko lang ho talaga kayo dito kasi may pupuntahan ho kami sa Pulilan.
Hmm.
Layo po.
Ah, opo. Ano din, magkapatid din.
Napakainit po ngayon. Hmm.
Kahit papaano. Pero okey naman, Nay. Okey naman kayo?
Hmm.
Hmm. Kuya Mel, okey ka naman?
Opo.
Ganyan talaga.
Opo.
Ano lang, ngayon lang yan.
Opo.
Pagka ano, nakatapos na rin si kuya niyan. Unti-unti naman, pagka nagtulong-tulong naman,
Hmm.
mag-o-okey din yan. Kailangan talaga magtulungan.